Hello!
Nakalusot dito, kuya? Nakalusot? Ha? Sa kabila? Ha? Sobra? Hindi kaya to? Kaya?
Kaya pero mahirap.
Hindi ko alam ang sabi ni kuya kung hindi kaya, kung mahirap, kung...
Sabi nga niya nung una mahirap daw. Pero depende sa driver. Depende daw sa driver kung matibay.
Aray, nilanggam ang paa ko. Putik na yan. Aray ko. Puro langgam. Puro langgam ang paa ko. Putik na yan.
Huwag mong kamutin, lalo nga kati yan.
Hindi, pinatay ko lang. Nakaapak ako ng langgam.
Ah, kanina.
Ha?
Doon sa pagtanong mo.
Oo.
Nasaktuhan pa nga.
Hindi makati eh.
Opya, dahan-dahan.
Takot na Sangky ah. Wala na to sang, ano, simentado na ito pag pababa.